So yun mga kasubog, no? So nandito kami ngayon sa bukid. So mangahoy kami ngayon. So kuha kami ngayon ng kahoy para may panggatong. So medyo makulimlim yung panahon ngayon. So maganda mangahoy ngayon. Eh, ano yan? Akala ko may multo na. <laughs> Ayan, so masarap mangahoy ngayon kasi nga hindi masyadong mainit. So huwag naman sanang umulan. Ayun mga kasubog, so andito na kami sa kaingin. So kukuhaan namin ng kahoy. So may nangangahoy din dyan, andyan sa kabila. Ayan, mga babae yung nandyan.
Bakit ate?
So yan.
Yan lang tayo dyan.
Saan?
Ito dito na may ano tsinelas ko.
Doon sa kabila.
Akin na plastic mo.
Ha?
Onte doon mo. Onte. Here.
Hawakan mo lang muna. So mangunguha kami dito ng unti, yung ginugulay. Yan yung dito mo lang makikita sa kaingin. Ha? So, nagsimula ng mamulaklak yung mga mais nila dito. So yan mga kasubog, no? So dito kami sa bandang kabila ng kaingin. So nangunguha muna kami dito ng ano, yung kurupdop. Ayan. So ang daming kurupdop dito. Yan. Yung tinatawag na kurupdop dito sa lugar namin. Uy, ano? <laughs> Hindi ka na mahulog yun. Yun, ang dami, ang lalaki pa. So masarap to mga kasubog igisa. Oh. Yan. Dami. Yan, malaki yan. Oh. So medyo mahirap lang dumaan dito banda sa taas kasi nga malalim na yung palay.
Yan yung nakuha kong gulay. Oh. So halo-halo yan <laughs> mga kasubog. So may krupdop, may sitaw, tsaka may ano, tatawag dito yung dahon ng lumbay. Yan. So halo-halo yan. So tara, let's go, uwi na. Una-una na doon yung kasama ko.